Tuwing araw po ng mga patay o undas ay marami po tayong mga pamahiin o yung mga nakasanayan natin dayan ano, na mga paggunita sa mga yumao nating mahal sa buhay.
Oo. At ngayong umaga, para ipaliwanag po sa atin kung anong ibig sabihin at kung bakit po natin ginagawa yung ilang mga tradisyong ito tuwing ganito pong panahon, makakasama natin si Assistant Professor Felipe Jocano Jr. Siya po ang Chairman ng Department of Anthropology sa University of the Philippines. Assistant Professor, magandang umaga po sa inyo. Diane at Audrey po ito.
Good morning po.
Good morning.
Yes, Prof.
Okay, oops. Naririnig niyo ako?
Yes, loud and clear, sir.
Yes po.
So, Prof, ito po ang una nating katanungan.
Right.
Ano, tuwing undas po o yung Halloween, isa sa mga pamamaraan ng pag-alala natin o pag-celebrate natin nito ay yung pagsusuot ng mga nakakatakot na costumes, yung mga nasa costume party ba tuwing Halloween.
Mm.
Paano po ba nagsimula itong kulturang ito?
Actually, imported yan eh.
Mhm.
Kasi yung notion ng Halloween, galing siya sa, anong tawag natin dito? Yung Halloween party, galing siya sa American colonial era, di ba? At doon naman, ang kanilang tradition doon, yung ito naman galing din sa older European tradition na kapag ganitong time of the year, <clears throat> katulad ng sabi ni Sir Nick kanina, nagninipis daw yung barrier between the living and the dead, so naglalabasan na yung mga spirits. At ang tradition ng trick or treat ay para hindi ka daw gagambalain ng mga masasamang espiritu o kaya yung multo ng yumao, nagbibigay ka na, o nag-aalay ka ng konting regalo. At nag-change din siya, nagbago din siya ng anyo na ngayon nagiging tradisyon para sa mga bata na makakuha ng mga candy at kung ano-ano pa.
Mhm.
Naglilibot sila sa mga kapitbahay, nakasuot ng nakakatakot. Eh di syempre, pasok din dito ang commercial element, no?
Commercial.
Ngayon, nagkaroon na ng anong tawag natin dito? Yung ginawa na ng party. So ngayon, ang mga hotel mag-host nito, yung mga dadalo, nakasuot ng mga costume, minsan hindi nga nakakatakot pero pabonggahan. So naging paraan para magkasiyahan. Pero lahat ito ay galing kanluran.
Mhm.
Hindi naman to talaga nakaugat dito sa atin eh.
Mhm.
Ang significance ng araw din sa ganito from between October 30, 31, November 1, November 2 ay nakaugat din sa kalendaryo ng Europa kasi ito yung nagbabagong panahon. I think ang pinaka malapit dito yung pag-transition na from autumn or fall to winter. So, may tawag dito, I think sa calendar, kung hindi ako nagkakamali, ito ang tawag natin na winter solstice. So minsan ito naging tatak dun sa tradition, sa pagan tradition ng Europa, na ito eh espesyal kasi naglilitawan na ang mga ito, yung mga espiritu, yung mga ganyan.
Mm.
Pero nung nadala yan dito, eh de syempre pumatok din ito lalo na sa mga upper class na Filipinos nung time na yan. Kung titingin po kayo sa mga online archives ng mga dating mga pahayagan, minsan makikita niyo yung notices na ito and you can go as far back as siguro mga early 20th century, nung American era dito. And you can find all of these sorts of things that dinala dito. And then over time, kasi na-adapt din ng mga local elite natin, eh di, syempre, ginagaya din ng ibang mga mamamayan. Kaya ayun, naging usong tradisyon.
Mm.
Akala natin normal lang ito, pero hindi. Ibig ko sabihin pala, sorry, no? Akala natin nakaugat dito sa ating kultura, pero hindi pala.
Mm.
Galing pala ito sa labas. Naging kasanayan natin, pero hindi naman pala siya ganun katagal.
Mm.
In fact, anong taon na ngayon? 2023. So sabihin natin siguro about 100 years lang ang difference.
Mm.
Aha.
Yeah.
Well, tama si Professor Dayan, ano, dahil sa pag-aaral ko nga rin noon, sa pagan nagsimula ito sa Europe o mga pagano. Pero gayon pa man, may mga Filipino version na tayo, eh, katulad sa mga trick or treats, sa Pilipino, nangangaluluwa. Yun.
Oh, okay. Pero yung pinaka-ideya pala nito ay imported, sabi nga ni Prof.
Imported, oo.
Ano. Pero ito, Prof, nakagawian rin natin yung pagpunta at paglilinis nga po ng mga nicho at puntod ng mga yumaong mahal natin sa buhay.
Oo.
Nagsisindi tayo ng kandila at saka ito, nag-aalay tayo ng bulaklak at saka yung mga pagkain na
Yeah.
Mm.
paborito raw nila noon nung buhay sila na tinatawag na atang. Ito po ba, ano po bang eksplanasyon po nito, Prof?
Okay. Yung pagdalaw natin sa mga nicho, ito, again, may kasaysayan din pala ito. Kasi bahagi din ito, connection din ito sa isang tradisyon na nanggaling din sa, ito panahon ng Kastila pa to. Yung tawag nilang, kung matignan po natin ang connection nito at saka ang El Dia de la Muerte, no? The Day of the Dead.
Mhm. Mm.
At ito, actually, galing to sa Spanish colonial period, yung ating mga customs na ito, na-import din ng Kastila via Mexico. Kaya ito, ang closest natin titingnan ay hindi yung European Castilian or Spanish traditions, but actually, yung indigenized Christianity na nagsimula, na ganun din, may phenomenon na ganun sa Mexico, and then pati tayo, ginaya din ang mga itong tradisyon, tapos na-indigenize po natin.
Okey. Mm.
Yan yung tinatawag yung <laughs> Inglesero kasi, pangluluwa, no?
Well,
Pangangaluluwa. Okay, basta, pinano natin mga kaluluwa.
ayan, Prof.
Tapos ito po, ang ganitong mga tradisyon, may simbolo din siya sa connection, no? So nakikita po natin sa video, mga pamilya dumadalo sa mga nicho, minsan nagtatayo pa ng tolda kung maulan-ulan o mainit yung araw.
Mm.
Ang nangyayari dito, binubuo natin ang pamilya, may dahilan tayo kung ba't tayo magkikita-kita, kumbaga parang family reunion siya. Pero kung titignan niyo po, nakatutok din ano, at ang atensyon natin doon sa mga puntod at doon sa mga pangalan, sa mga puntod, pag-alay ng bulaklak. Ang ibig sabihin niyan, hindi natin sila malilimutan, pero parang hindi rin sila umalis.
Hmm.
Alam niyo po yun?
Mhm.
Yung kumbaga sa lokal na pananaw, yung kamatayan ay hindi naman nangangahulugan, wakas na lahat.
Mm. Mm.
Hindi katulad ito kung doon sa Kristyanismo sa Biblia, pag sinabi doon, pag pumanaw na, tapos na. Tapos haharapin mo na yung paghuhusga para sa lahat ng ginawa mo sa buhay na ito.
Hmm.
Dito sa lokal na tradisyon, para siyang umalis, na picture po natin to, no? Umalis, lumabas ng bahay, pumunta doon sa kanto, pag lumabas tayo, susunod natin, makikita natin siya, maabutan natin siya. Alam niyo po yung pakiramdam na parang nandyan lang sa tabi, yung sinasabi natin.
Mm.
Kaya katulad din siya, dahil malakas din tong epekto sa atin, nakaugat din ito sa mga tradisyon, sa lahat ng mga kultura at ethno-linguistic communities sa buong Pilipinas, kung saan ang napakalakas ang connection o pagiging family-centered po natin. So kahit kamatayan, hindi ka nahihiwalay, pero parating naalala mo sila at nagpaparamdam din sa iyo, at yun ang simbolo ng kung gaano kayo kalapit magkatali. Isipin niyo po kaya ano, paano po kaya ito kung ang nafo-focus natin ay yung mga paniniwala na malapit lang sila, so nagpaparamdam, paano kung hindi nagpaparamdam? Ano kayang ibig sabihin doon nung relasyon nila magkaanak nung buhay pa yung isa? Ibig ba sabihin, hindi siya masyadong malapit sa kanila kaya hindi nagpaparamdam?
Mm.
O sila mismo hindi nila pinapansin, nagtampo na? At ganun din yung kung titignan niyo sa perspektibong ganun sa kultura, kaya malakas din yung paniniwala na minsan nagmumulto dahil nagtatampo kung hindi napapansin.
Mm. Oo.
So kasama dito sa tradisyon na ito, ang dito sa ilalim, sa bugso ng emosyon, ayaw mo magtampo yung kaanak mo.
Oh. Mm.
Ayaw mo magtampo si lolo, ayaw mo magtampo yung magulang mo.
Mm. Mm.
Kaya magdadalaw ka, papakiramdaman mo.
Oo.
Ah, I'm sorry, pandaman 'no, mali yata yun, ah.
Mm.
Aanuhin mo, aalagaan mo sila. So tuloy-tuloy pa rin 'yan hanggang kamatayan.
Mm. Ayun, 'di ba may kasabihan nga tayo, Prof.
Kaya kasama din sa pagkain sa pagkain.
Tsaka Audrey, huwag mong kalimutang bisitahin yung yumao mo nga lolo, lola, kung hindi sila ang bibisita sa'yo sa bahay mo, 'di ba?
Oo. Sila sila yung dadalaw sa'yo.
<laughs> Wala. Prof, maraming salamat sa mga impormasyong ibinahagi niyo sa amin.
Walang anuman.
Natuto kami nung kasaysayan, saan ba nagmula itong ating mga tradisyon tuwing ganitong panahon. Thank you very much po, Assistant Professor. At stay safe po at happy Halloween din po sa
<unintelligible>
Maraming salamat, Prof.
inyo.
<chuckles> Yeah,
<unintelligible>